Anong ganap sa mundo ng showbiz? Lumutang ang chikang magkarelasyon na sina Arci Muñoz at Seth Jamora, ang pamangkin ni Jinkee Pacquiao, dahil sa Instagram post na magkayakap ang dalawa. At may picture pa sila na magka-holding hands. Kamakailan lang ay namataan si Arci Muñoz kasama si Seth Jamora sa South Korea. Sa latest Instagram post ni Seth ay makikitang masayang naglalakad ang dalawa, habang nakahawak si Arci sa braso ni Seth. Alam ng marami na ang aktres ay isang malaking K-pop at K-drama fan. Kasama niya sina Jinkee at Manny Pacquiao nang magkita at kumain sila ng South Korean superstar na si Ji Chang Wook. Ibinahagi din ng aktres ang isang video na kasama ang Korean actor. Sa caption ng kanyang post, nagpasalamat si Arci sa kanyang Tito Manny at Tita Jinkee. Binanggit din niya si Seth. Ang huling nakarelasyon ni Arci ay ang negosyanteng si Anthony Ng. Noong 2020, nalink din siya kay Davao City Mayor Baste Duterte. At nalink din siya sa aktor na si JM de Guzman. Anong masasabi mo sa balitang ito?